Farmers, di na kinaya ng oras natin. Ayan, pababa na ako. Di na kaya sa oras. So yan, yung mga pinutol kong mga kahoy. Yan. At kailangan ko na rin bumaba. Dahil ano na, palubog na ang araw. So ay mga nyug oh. Oh. Oof. So kahit paano naka ano tayo, ayan oh. Oh. So di natin kinaya ang nadamuhan lahat. Okay, dahil talagang kapos sa oras. Okay. So kailangan ko nang bumaba dahil ano na, oras di peligro na. Okay. So yan o. Ayan ang tanim natin mga kalamansi. Oh. Ayan o. Ang kalamansi natin. Oh. So nakapag ano din tayo. Kahit pa paano, yung mga nyug natin, oh. Hindi siya na ano ng bagyo. Gaano. Ayan o. Ayan o. Yung tanim natin ng kalamansi. Oh. Yun. Sunog sa dulo. Okay, so ayan o. Kaya papunta dyan yung kalamansi natin. Punta dun. Ayan. Ito naman natin yan.
So di kinaya ng oras. Baba na tayo. Ay, dulas pa ako ah. Ayan. So, ito yung daan.